Ah, kung mapapansin po ninyo mga kaibigan, dumarami at laging laman ng mga balita nitong nagdaang June at July twenty twenty-four. Itong mga dayuhan at mga pekeng Pilipino na talamak na nilalabag ang ating mga batas. Nitong June twenty-three, twenty twenty-four, mga kaibigan, isang babaeng Intsik na tinaguriang Big Boss o manager ng Lucky South ninety-nine POGO ang nahuli ng Bureau of Immigration nang magtangka itong tumakas palabas ng Pilipinas. Ito ay nahuli ng Bureau of Immigration sa Davao International Airport papuntang China. No? Nito naman pong July ten, twenty twenty-four, dalawang pekeng Pilipina ang nahuli ng Bureau of Immigration sa N A I A Terminal three. Nagpakilala po ito na sila ay Pilipina at papunta sana ito ng Beijing, itong dalawa, gamit ang kanilang Philippine passport. Pero dahil magagaling po itong ating mga immigration officer, nagduda sila dito sa dalawang babae. Kaya po, tinanong nila ito. Tinanong nila itong dalawang babae na ito, yung mga basic na tanong tungkol sa pagiging Pilipino. Ano po? Pero parehong hindi makasagot at pareho rin na hindi makapagsalita ng tuwid na Tagalog. Parehong hindi makapagsalita ng diretsong Tagalog. Ha? Buyoy. At kahit ano pong local dialect, tinanong din sila, hindi, hindi kasi makapagsalita ng tuwid na Tagalog. So ngayon, pinagsalita sila kung anong local dialect ang alam nila. So wala rin po silang alam na kahit na anong local na dialekto dito sa Pilipinas. At kahit po English, ay nahihirapan din silang magsalita. Ito pong isang babae ay sixty-one years old. Pero noong pinakita yung kanyang birth certificate, nairehistro lamang itong kanyang birth certificate noong two thousand two. Samantalang siya ay sixty-one years old na, yung birth certificate niya ay late registration. Noong two thousand two lang daw siya nakapagpa-register. Ha? Meron po, meron na po marami pong ganyan. Yang inabuso yung proseso ng late registration.
Ngayon, ito naman po, lumalabas kasi sixty-one years old siya. Tapos two thousand two lang siya nakapagparehistro ng kanyang birth certificate. Ibig sabihin, thirty-nine years old na siya nung naiparehistro niya yung kanyang birth certificate. thirty-nine years old nung naiparehistro.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ngayon, iba-iba po ang sagot nito eh, noong tinatanong siya tungkol sa kanyang pagkabata. Tinatanong po ng mga immigration officials yung background nung kanyang pagkabata dito sa Pilipinas. Ha? Alam nyo ba mga kaibigan kung ano ang sagot? Ang sagot nito, wala daw po siyang maalala sa kanyang kabataan. Ha? Ganito rin, ganyan din mga kaibigan, ang sinabi ni Alice Guo. Ha? Ang sinabi ni Guo Huaping alias Alice Guo dun sa Senado. Na ito rin yung sagot ng babaeng sixty-one years old na nahuli sa Davao International Airport. Tinatanong ng immigration officer, wala daw maalala tungkol sa kanyang pagkabata at hindi rin maalala yung paaralan na pinasukan niya dito sa Pilipinas. Pareho din po. Ngayon, ito namang isang babae na kasama niya, nagpakita naman po ito sa mga immigration officers. As proof na siya daw ay Pilipino, nagpakita ito ng kanyang Unified Multipurpose I D. Ipinakita rin niya yung kanyang Philippine Driver's License at saka yung kanyang Philippine Passport. Ngayon, tinanong nitong mga immigration officials, ha, saan ka nag-aral dito sa Pilipinas? Ang sagot, siya daw po ay homeschooled. Ah, ganyan din mga kaibigan, yung sinabi ni Guaping alias Alice Guo dun sa Senado, homeschooled daw siya. So ganun din po ang sinabi nitong isa pang babae na nahuli sa Davao International Airport. Kalaunan din po, itong dalawa, ha, umamin, umamin din po later na ah, nakuha nila ang kanilang mga dokumento sa isang tao na nakilala nila sa online lamang. Yon. Yung kanilang Philippine passport, yung birth certificate, yung driver's license, yung multipurpose, uh, Unified Multipurpose I D. Meron daw po silang nakilalang isang tao sa online at doon nila ito nakuha. Siyempre, binayaran.
Kaya nagkaroon sila nitong mga dokumentong ito. Ngayon po, itong dalawang babaeng ito, itong dalawang Intsik, dinala sila sa immigration facility sa Bicutan at sinampahan na ng deportation proceedings. So, ito po, mabablacklist kapag uh, uh, nasampahan ng deportation proceedings. Hindi na po makakabalik sa Pilipinas. Ngayon, ito pong mga taga Bureau of Immigration pa rin ay nagsagawa ng raid sa multinational village sa Parañaque City. Matapos silang makatanggap ng mga sumbong at reklamo mula sa mga homeowners ng multinational village, tungkol daw po ito <clears throat> sa pagsakop ng mga dayuhang Intsik sa kanilang village. At ito daw pong mga dayuhan na ito ay mayroong mga kaduda-dudang status. Ito po, ibig sabihin nila yung mga walang kaukulang dokumento o mga undocument, undocumented aliens. At ang bilang po nitong mga naaresto ay umabot sa tatlumpu't pito o thirty-seven. Kayong mga dayuhan, kung nandito kayo sa Pilipinas, matuto kayong gumalang at sumunod sa aming mga batas. Ha? Isaksak nyo sa isip nyo na hindi nyo ito bansa. Ha? Dayo lang kayo dito. Kaya matuto kayong sumunod sa aming mga batas at gumalang sa mga autoridad. Ha? Regardless of your nationality, kahit ano pang nasyonalidad nyo, ha? Kung mga dayuhan kayo dito sa bansa namin, sumunod kayo sa aming mga batas. Igalang nyo ang aming mga batas. Otherwise, may kaso kayo. Ha? At kapag na-serve nyo na ang sentensya nyo, deported kayo at blacklisted na kayo. Ngayon, kung hindi nyo maintindihan yung sinabi ko, ah, eh humanap kayo ng translator nyo. Hindi ko problema yan kung hindi nyo maintindihan. Ngayon po, tuloy natin. Nitong July thirteen, twenty twenty-four, itong mga taga Ayala Alabang Village ay pumalag nang malaman nila na mayroon daw mga nakatira sa kanilang lugar na nagtatrabaho sa mga POGO. Kaya ito pong homeowners ng Ayala Alabang Village, nagsagawa sila ng anti-Pogo motorcade. Ha? Dahil ayon sa kanilang pagkaalam, halos nasa isandaang bahay daw ang tinitirhan nitong mga POGO workers sa kanilang subdivision. At mayroon pa itong mga bodyguards na mayroong mga baril.
Nito naman pong July eighteen, twenty twenty-four, dinampot naman ng mga taga N B I, Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang seventy-nine, pitumpu at siyam na mga inchik sa Barangay Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan, matapos malaman na ang mga ito po ay nagtatrabaho sa isang pabrika ng walang kaukulang dokumento, walang mga work permit, ha? Walang mga work visa. Mga kaibigan, alam nyo po, nakakabahala na itong mga alien o itong mga dayuhan, ha? Regardless of their nationality, itong mga dayuhan ang nagtatrabaho dito sa ating bansa, ha? Kahit wala naman silang kaukulang mga dokumento. Sila ang nagtatrabaho, ganong kaya namang gawin ng mga kababayan nating Pilipino ang kanilang mga ginagawang trabaho. Sa makatuwid, nawawala ng hanap buhay ang ating mga kababayan dahil napupunta ito sa mga undocumented aliens. Ha? Sa halip na ang mga kababayan natin ang magkaroon ng hanap buhay at kumita, ang nangyayari, yung hanap buhay napupunta sa mga dayuhan. Sila ang nagkakaroon ng trabaho kahit illegal yung pagpasok nila dito sa ating bansa at wala silang work visa. Ha? Illegal alien. At yun nga po, hindi dapat nagtatrabaho dahil walang work permit. Dapat po siguro imbestigahan din yung may-ari ng pabrika. Kung alam ba niya na itong mga nagtatrabaho sa kanyang mga dayuhan ay mayroong mga kaukulang dokumento. Ngayon po, sunod natin. Isa namang lalaking inchik, ha, na boss ng isang illegal POGO ang nahuli ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at ng Bureau of Immigration sa isang mamahaling resort sa La Union. Ang modus po nito, nitong nahuling inchik na ito, ito po ay involved sa hacking ng mga online accounts at ganun din po sa financial scamming. Nito naman pong July twenty-six, twenty twenty-four, arestado ha, sa Benguet ang dalawang dayuhang inchik na hinihinalang may connection sa POGO na ni-raid sa Porac, Pampanga. Nahuli po itong dalawang alien matapos salakayin ng Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission ng P A O C. Sinalakay nila yung isang bahay sa isang subdivision sa Tuba, Benguet.
Nito naman pong July twenty-seven, ah, the following day, July twenty-seven, twenty twenty-four, sa bisa ng isang search warrant, isang online lending scam company ang ni-raid ng N B I N C R sa Pasay City. Ang modus po nito, ha, ito po nagbabanta, pinagbabantaan at sinisiraan yung kanilang biktima. Ha, bukod pa po, kinukuha nito yung mga contacts, yung mga, ah, phone contacts ng biktima sa pamamagitan ng phone app. Meron pong ginagamit na app itong scammer na lending company, may ginagamit na app para makuha yung mga contacts nyo sa phone. At doon po sinisiraan itong kanilang biktima, bukod pa sa pagbabantang ginagawa. Kung matatandaan nyo po, ah, mga kaibigan, dati nang lumabas sa mga balita itong ganitong estilo ng ilang, ilang walang hiyang lending company. Hindi naman po lahat ng lending company. Meron namang konti, meron namang kakaunti na matino. Pero may nangyari na pong ganito. Marami nang lumabas sa balita dati na ganito. Ha? Yung ibang walang hiyang lending company, kapag hindi kagad nakapagbayad, yung umutang sa kanila, binabantaan at ipinapahiya sa mga contacts ng kanilang biktima. Ngayon, ito pong nahuli na ito, itong ni-raid na ito sa Pasay, ang pangalan po ng lending company nito ay twenty-four H Peso. Yan. Ngayon po, ah, arestado dito sa nasabing raid, nahuli po sa nasabing raid na ito, ang isang babaeng inchik na nagpapatakbo nitong twenty-four H Peso online lending company. At mahigit po sa sixty na cellphone at computers ang kinumpiska ng N B I sa nasabing opisina. Nito naman pong July thirty, twenty twenty-four, inaresto ng mga ahente ng National Bureau of Investigation ang pitong inchik na naman na involved naman ito sa credit card scams. Ha? Yung pang-i-scam sa credit card. Ngayon, ito po, itong mga nahuli, nagtangka pa, nagtangka na suhulan ang N B I arresting team ng one point five million pesos. Kaya po, idinagdag sa kanilang kaso yung bribery at saka corruption of public official. Bukod pa po dito, nakita sa kanilang sasakyan nitong mga nahuling inchik Nakita po sa kanilang sasakyan ang dalawang nine millimeter at isang caliber forty-five na mga baril. At ito po, walang mga kaukulang dokumento. Mga hindi lisensyadong baril. Meron pa din pong nakuha na smoke grenade. Na ito pong smoke grenade ay dapat ang gumagamit lamang ay ang military at ang pulis. Kaya po, dinagdag sa kanila yung kaso ng illegal possession of firearms. Ah, congratulations po sa P A O C, sa N B I, at sa Bureau of Immigration. Congratulations! Congratulations po sa inyo, sa inyong buong tapang na pagkilos para tugisin, ha, itong mga pekeng Pilipino, itong mga dayuhang kriminal na nagtatago dito sa ating bansa. Ha? Regardless of their nationality, mabuhay po kayo. Ah, mga kababayan, mga kababayan kong tunay na Pilipino, at para po sa lahat ng mga may pusong Pilipino, tulungan po natin ang ating pamahalaan sa kanilang ginagawang crackdown dito sa mga pekeng Pilipino na talamak na inaabuso at sinasalaula ang ating mga batas. Tulungan din natin ang ating gobyerno sa paghahanap sa mga walang hiyang dayuhang kriminal na ginagawang taguan itong Pilipinas. Dito sila nagtatago. Ha? Kaibigan natin, alam nyo, kaibigan natin ang mga dayuhan na gumagalang at sumusunod sa ating mga batas. Kaibigan natin yung mga matitinong dayuhan, regardless of their nationality. Kaibigan natin ang mga matitinong dayuhan na hindi inaabuso ang ating mga kababayan. Ngunit, kaaway natin ang sino mang dayuhan regardless of their nationality, ha? Kaya nga sino mang dayuhan, kaaway natin kung tahasan nilang sinasalaula ang ating mga batas. Tulungan po natin ang pamahalaan na matuklasan, na tulungan din natin ang ating gobyerno na matuklasan kung meron bang mga hudas at mga ahas na Pilipino na kasabwat ng mga dayuhan, ha? Na ito yung iba malamang, ha? Sa tingin ko lang po, opinion ko lang, baka meron ding mga nasa ibang ahensya ng gobyerno na tumutulong dito sa mga dayuhang ito.
Dahil alam nyo po, pati yung mga traidor, pati yung mga hudas, dapat ding managot sa ating batas. Kaya po mga kaibigan, tungkulin natin bilang mga mamamayan na tulungan ang ating bansa. Lalo na po tayo ng mga tunay na Pilipino. Dahil po yan nakasulat sa ating panatang makabayan na binibigkas natin tuwing flag ceremony sa mga paaralan simula pa nung maliliit tayong mga bata. Buksan po natin ang ating isipan, tulungan natin ang ating bansa. Unahin natin ang kapakanan ng Pilipinas sapagkat dito isinilang ang ating mga ninuno, dito isinilang ang ating mga magulang, at ito rin ang lupang ating sinilangan. Ito ang tahanan ng ating lahi. Ito ang ating bansa. Maraming salamat po at kita-kita po ulit tayo sa susunod. Salamat po.